Kuya, kumusta kuya? Taga saan kayo kuya?
Quezon Province.
Quezon pa po kayo? Quezon Province. Ah, layo niyo pa kuya.
Dito kami nangangalakal.
Quezon Province. Ang layo niyo kuya. Ba't nakarating kayo dito? Ah, nakamotor naman kayo.
Ano po?
Nangangalakal pa ba kayo? Isang pamilya. Pag paano po pagka ano, yung naabutan po kayo ng gabi?
Kahit saan kami maabutan ng gabi, doon kami natutulog.
Ah, doon kayo. Kasama yung pamilya mo.
Opo.
Dalawa po yung anak niyo kuya.
Opo.
Tapos ito, nagluluto po kayo. Ano po yung ulam niyo?
Ano po?
Ayan si Kuya mga kabukid. Nag-ano pala, Quezon Province. Ang layo, nakarating po dito sila sa ano? Sa Pampanga.
Sir Mario.
Dalawa po yung anak mo kuya.
Opo.
Yan po yung anak niya.
Opo.
Oh. Tapos, paano po yung ano niyo, yung halimbawa, ayan, kamukha niyan, pagkain niyo. Yung pagkain niyo po, ano po yung linuluto niyo na yan?
Papaya.
Papaya. Kung saan po kayo abutan ng gabi tsaka yung pagkain, pumaparada po kayo.
Gabi. Opo.
Ano po yung kinakalakal niyo? Ay.
Mga lata saka ano, plastic.
Ah, namumulot po kayo.
Opo.
Tapos, saan yung tulugan niyo dito?
Yan po kariton.
Dito sa kariton?
Opo.
Ay, ito?
Opo. Ta.
Ah, tapos hila-hila ng motor mo to?
Hindi.
Tinutulak lang to?
Opo.
Uy, mahirap na na.
Tinutulak ko yan.
Eh, tinutulak mo tapos yung isa nakamotor.
Ako rin nagmotor.
Ay, ganun ba?
Pagka hatid ko sa unahan ng motor, babalik yung kariton ko. Tapos tutulak ka naman ulit.
Ah, tutulak mo ulit.
Tapos malagpas ang motor ko, babalik ko rin ulit yung motor ko.
Pabalik-balik ka lang. Lagi po ba kayo dito sa ano? Sa napapadpad dito?
Opo. Pa, minsan lang. Paminsan-minsan kami, doon kami sa Bulacan naman ulit.
Simula Quezon Province, ilang araw niyong binabaybay papunta dito?
Ah, matagal na kami dito.
Ah, matagal na kayo dito.
Opo.
Pero uwi pa kayo ng Quezon Province.
Hindi na.
Paano po? Saan kayo paikot-ikot dito?
Sa may Pampanga, Arayat, Bulacan, Baliwag, San Simon.
Pampanga, Arayat. Oh. Pero hindi na po kayo uwi sa inyo.
Hindi na.
Dito lang po kayo. Ayan yung karton nyo.
Opo. Ito lang bahay namin, oh. Kariton.
Ito, papakita ko po sa inyo mga kabukid yung. Dito pala yung tulugan nila. Ito lang yung maliit na tulugan nila, oh. Dito lang sila. Tapos meron. Tinutulak-tulak lang pala ni Kuya to. Kasi ito yung motor mo, no?
Ha?
Ito yung motor mo.
Opo. Mahina yan. Hindi makahila. Mahina motor.
Oh.
Kaysa lang sa sidecar, mahina.
Puno eh, ano? Puno. Kumusta naman yung hanap buhay mo, pangangalakal mo, kuya?
Okay lang. Yung tao na ako sa akin, namimigay rin ng kalakal.
Ah, binibigyan ka nila.
Opo, dyan o, sa may Salapungan.
Oo.
Mababait po mga tao dyan.
Mababait mga tao, ano?
Opo. Hanggang dito yan, hanggang doon sa Santa Ana, mababait ang mga tao.
Tinutulungan po kayo?
Opo. Lagi nagasuporta rin sa amin, namimigay ng mga bigas, pagkain, pera, ganun.
Oo. Oo.
Hanggang sa Salapungan, hanggang Santa Ana.
Tapos yung ano, yung inumin nyo, yung paano kayo na nagliligo.
Ay, minsan, naigib kami sa igiban ng tubig. Walang may barangay dyan, may
Ay, oo, sa ano, no, may tubig doon. Ah, may igiban. So, yung ulam nyo, ano, yung papaya?
Papaya.
So, meron akong konting tulong dito, ano, konti lang, no?
Opo.
Ibigay ko sa inyo para kahit papaano, meron kayong pambiling ulam nyo, at saka yun, siyempre, panggas nito, di ba, motor mo?
Opo.
Oh, meron ako, no. Sana makatulong sa'yo to, no?
Opo, maraming maraming salamat po.
Ah, ingat kayo, no?
Opo.
Ingat kayo sa paghanap buhay niyo. Sige, no?
Opo.
Yung mga anak mo, ingatan mo rin, no?
Opo.
Sige. Salamat.
Maraming salamat. Salamat po, kuya.
Ah, sige.